Ano sira, sir?
Wala. <laughs> Naubusan na ng ano.
Naubusan ng ah, gas. Ito sir, isalin mo yung gas ko, mabigat yung tinutulak mo eh. Pabukas ako, sir. Ito sir, pahawak na lang dito, sir. Sir, paano konti? Ha? Dagdagan mo, sir, baka mabitin ka eh. Magtutulak ka ulit. Okay na? Ah, sige, sige. Sir, pataas ako ng hose kasi may naiwan na gas sa loob ng hose eh. Taas mo, taas, pindutin mo.
Sir, thank you po.
Okay, okay.
Maraming salamat po, sir.
Wala naman, sir, wala naman. Sir, i-start mo muna, sir, kung aandar na. Oh, ayan. Ah, makakarating ka na niyan. Ano ba ito? Ibebenta mo? Saan ba benta nito?
Dito po sa bayan, sa may tapat po ng gasolinahan din, no?
Ay, papuntang Pritil? Ayan, may ibebenta mo na yan.
Salamat, salamat po, sir.
Ay, atras ka ta.
Ah. Thank you. Maraming maraming salamat.
Ay, makakarating ka na niyan.
Sir, thank you.
Wala naman po, wala naman.
Sir, salamat ulit.
Wala naman, sir, wala naman.